Hi guys, birthday ko today. First time kong mag-celebrate ng birthday na walang plano. At eto nga pala yung pera na budget ko para sa aking birthday. Dahil wala akong ibang maisip, gusto ko lang ipamigay ang blessing sa mga taong deserving. At isa sa napili ko ay ang Home for the Aged. Dahil wala akong kasama, sinamahan ako ng aking kaibigan dahil gusto niya din yung mga outreach program. At eto yung surprise nila sa akin. May pahanda sila na cake and patarpaulin pa-welcome ng Saint Teresa Senior Care Center sa Matina Aplaya. Kinantahan nila ako at nagbigay ako ng konting message pasasalamat dahil hinayaan nila ako makaabot ng tulong sa kanila. Pagkatapos no, nagpa-picture ako sa mga matatanda at nagdasal na si Lola at para makapagsimula na kaming kumain lahat. Isang napakasimpleng catering lang ang aking hinanda para sa kanila. At gusto ko din ako mismo ang mag-abot sa kanila ng pagkain. Sana wag nating isipin na nagvi-video ako para ipagmayabang sa inyo. Gusto ko lang naman talagang i-inspire kayong lahat na kahit simpleng handaan lang sa birthday ninyo. Ang mahalaga, nakatulong at nakapasaya tayo ng ibang tao. Kumuha pala ako ng clown para may mag-entertain at mamigay ng balloon sa mga matatanda. Alam nyo ba guys, na sa simpleng bagay, napapasaya natin sila kasi hindi natin alam kung hanggang kailan sila dito sa mundo or hanggang kailan tayong lahat dito sa mundo. Dahil natuwa sila sa ating konting sorpresa, naghandog din sila ng isang dance number para sa akin. O, di ba? Napaka-cute sumayaw ni nanay. Basta na-appreciate ko talaga ang sayaw ni nanay at tatay kaya kinamayan ko sila pasasalamat <laughs> dahil nag-effort talaga sila. Isang nanay ay nagpaiwan dahil gusto niya maghandog ng kanta para sa akin.
Strumming my pain with his wing.
Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makamove on sa tunay na saya na aking nadarama. Lalong-lalo na nang kumanta itong isang nanay na pinaiyak talaga ako.
I went to the show alone. Turn down the lights, they turn on the light and put down the projector on.
Ito yung moment na nakangiti ako pero hindi ko talaga mapigilan na tumulo yung luha ko sa saya dahil hindi ko iniakala na isa ako sa may kakayanang tumulong sa mga taong tulad nila. Sobrang saya, niyakap ko si nanay dahil ramdam ko ang pasasalamat nila sa akin. At kumuha na rin pala ako ng isang magaling na magician para mas lalong ma-entertain pa ang mga seniors. Ewan ko ba, every time na may party or event, namamangha talaga tayo sa mga pinapakita ng mga magician. Nakikita naman natin ang tunay na ligaya sa mga ngiti ng mga matatanda. Pagkatapos mag-magic ni Kuya Mark, ibinigay ko na sa kanila ang perang budget ko sana sa aking birthday. Eto at nagpa-picture sila sa akin kasi yung iba mga followers ko sila. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. Dahil natuwa rin ako sa napakalaking ngiti na pinakita nila, nilapitan ko sila isa-isa. Merong isang nanay na umiyak talaga dahil ka-birthday ko daw ang kanyang anak.
Kaya niyakap niya ako at niyakap ko rin siya. Dahil birthday ko today, hindi pwedeng hindi tayo magsindi ng kandila sa simbahan. Kailangan pasalamatan natin lahat ng biyayang dumating sa ating buhay.
Shout
Shout out na din sa mga batang sumisigaw na, SirVon, follower minimo! Kaya maraming salamat sa inyo kahit mga bata nanonood na ng ating mga videos. At sinundan nila ako guys dahil umalis na ako. Thank you sa inyong lahat. Dahil proud ako sa mga tricycle driver and for sure mga tatay din ito sila. Kaya binigyan ko sila ng pack lunch para at least 'di ba makapag-celebrate sila ng aking birthday kahit hindi naman nila alam na birthday ko today. Alam kong pagod kayo kaya deserve niyo ang kaunting blessing galing sa Panginoon. Kaya napakasarap talaga sa feeling na nakatulong tayo kahit papano. Ito talaga ang gusto ko mangyari sa aking birthday. Hindi nakakapagod ang tumulong sa mga taong deserving tulad nila. Kaya yan, mag-celebrate na naman tayo ng ating birthday. Dito na ako sa aking condo. Pero bago yan, dahil alam ko pawis na pawis ako, kaya mag-change outfit tayo. Wow! <laughs> Simpleng transition lang po. Meron din pala akong simpleng handaan sa aking condo at in-invite ko lang ay yung family and closest friends lang talaga. Dahil dumating na yung mga bisita ko, nag-blow na tayo ng candle and everyone eat! Char! <laughs> And of course, meron din tayong mobile bar from Tipsy Wheels. Maraming maraming salamat and blow all the candle, char. And of course guys, wag natin kalimutan pasalamatan ng ating mga parents dahil may natira pang pera. So, balak kong ibigay ito lahat sa aking nanay. This is one hundred thousand. Kaya napayakap ang aking nanay sa sobrang saya. Alam ko napakakonting halaga lang nito pero syempre dahil wala akong ibang maisip, ito sa kanya natin ibibigay. Sa lahat din ng aking mga follower na mag-like, share, comment dito na video, may two K kayo sa akin. Thank you!